<clears throat> Aquarius, alamin natin ganap sa inyo sa October sixteen hanggang October thirty-one, second last part ng October. Umpisa na po natin. Ano po ganap sa mga Aquarius, October sixteen hanggang October thirty-one? Aquarius, may, uh, pagbabagong, may pagbabagong mangyayari sa inyo sa October sixteen hanggang October thirty-one. Pwede masama o mabuti. Ang iba, ang iba naman sa inyo, Aquarius, ay meron daw kayong malalamang balita na patungkol sa pera. Pwedeng mabalitaan nyo na may appliance sa ganitong lugar. Ah, si ganito ay nagpapaluwagan, nag, uh, may invest, ganyan. Pwedeng ma-invest, pag-invest kayo o mag-apply kayo. Pwede rin na mag-sideline kayo, Aquarius, o magtinda kayo na nego, magtinda kayo, magnegosyo kayo. Basta patungkol daw sa kaperahan ang iniisip nyo rito, Aquarius. Kung paano kayo magkapera, kung paano nyo palaguin yung pera nyo, Aquarius. Mukhang balak nyo ano, mag-apply ng trabaho, Aquarius. Kasi sumunod ang Eight of Diamond. Ayan, sa mga Aquarius na balak mag-apply ng trabaho, ayan. At sa inyong uh, pag-apply, sa pag-apply nyo daw, pag-travel nyo, meron daw kayong makikilala na pwede nyo maging karelasyon kung single kayo, Aquarius. Ang iba naman sa inyo, Aquarius, ay may trabaho at balak mag-resign kasi mag-apply kayo sa ibang kumpanya. Pero wag daw kayong basta-basta mag-resign hanggat hindi kayo natatanggap doon sa in-applyan yung bagong kumpanya. Ayan. Ingat lang kasi Baka ano, sa pag-apply nyo, meron kayong makaaway. Mainit ang ulo. Pwede ikaw yung mainit ang ulo. May tao rito yung mainit ang ulo, Aquarius. Kasi ano eh, basta may taong ano, galit, naninibugo sa galit. Pwedeng dahilan ng galit ay selos. Ayan. Baka naman meron kang karelasyon. Ayan. Pwede siya yung mainit ang ulo dito sa araw na yan na pag-apply mo, Aquarius. Basta may taong galit dito. Ayan. Ingat sa taong galit, Aquarius. Uh, magkakaroon ng kasiyahan, inuman party, selebrasyon, Aquarius. Sa October sixteen hanggang October thirty-one, maaaring maimbitahan ka. Pero kung sa inyo maganap yung inuman, party, selebrasyon, pwede ikaw yung mag-imbita. Meron kang imbitahan, Aquarius. At pwede ikaw yung makatanggap ng regalo, o ikaw yung magregalo, Aquarius. Pero kung wala raw maganap na inuman, kasiyahan, party, bisita lang ito, Aquarius. May bibisi-, may bibisita sa'yo, o ikaw yung bibisita sa kanya, Aquarius. <clears throat> May buntis dito. Pwede yung selebrasyon ay patungkol sa buntis. Ayan. Yung kasiyahan, pwede patungkol sa buntis. Sample, halimbawa kung may buntis, parang ang tawag na para ano, para malaman kung babae o lalaki yung pinagbubuntis niya. Ayan, ang iba sa inyo, Aquarius. Pwedeng, pwedeng buntis ikaw, Aquarius, o yung asawa mo buntis. Kung hindi man, pwedeng member ng pamilya mo buntis. Kung hindi pa buntis, maaaring mabuntis o makabuntis. Kasi may party rito, ano? Ingat, ano, baka makabuntis o mabuntis. Kung wala daw buntis, ayan, kung single ang iba sa inyo, Aquarius, meron daw kayo pinaghihirapan na magbubunga ng maganda sa October sixteen hanggang October thirty-one, Aquarius. Kung meron ka negosyo, Aquarius, may paglago. Meron ka pag-travel, maaaring ang dahilan ng pag-travel mo ay patungkol sa pera. Maaaring kukuha ka ng pera kasi maaaring may magbigay sa'yo ng pera. Pwedeng yan ay galing sa negosyo mo o galing sa sahod mo. Aquarius, baka sahod mo yung kukunin mo. Pwede rin naman na, pwede rin naman yan ay sideline, Aquarius. Uh, maaaring galing sa kamag-anak mo, basta pera ang dahilan ng pag-travel mo dito, Aquarius.
Meron ka rin daw makikilala sa pag-travel mo na mga bagong mukha, ano, bagong kaibigan na magugustuhan mo, Aquarius. Pwede rin naman na yan ay makakilala mo na, Aquarius. Uh, may tao rito, Aquarius, ang mamimili kung sino sa dalawang karelasyon niya o dalawang minamahal niya ang pipiliin niya sa October sixteen hanggang October thirty-one. Hirap itong pumili. Pwede ikaw, Aquarius, ang mamimili dito. Pwedeng baka iba sa inyo may third party, may asawa na, may third party pa. At hirap kang pumili kung sino yung pipili mo. Ayan, Aquarius. Pero kung wala kang third party, pwede ito ipatungkol sa pamilya lang, ano. Kung magkakaroon ng away, mamimili ka kung sino yung kakampihan mo, papaboran mo, paniniwalaan mo, paniniwalaan mo, Aquarius. Eight of Clubs, may tao magbibigay sa'yo ng problema. Aquarius, kaya naman ikaw ay magkakaproblema. Ayan, pwede rin naman na ikaw ay magbigay ng problema. Bahala ka na. Ikaw naman makaka-experience niyan, Aquarius, eh. Uh, Six of Clubs. Ang iba sa inyo ay balak magtayo ng business at magagawa nyo raw kung kailangan nyo ng pera o pampuhunan, may taong magbibigay sa inyo, Aquarius. Kung kayo naman ay may negosyo na, ayan, may paglago sa negosyo nyo. Kung kayo naman daw ay may trabaho, maaaring ma-promote, maaaring dagdagan, dagdagan yung sahod nyo, Aquarius. Kung ito naman ay utang, ayan, makabayad na sa utang. Kung umutang ka o may umutang sa inyo, Aquarius, ayan, makabayad na sa utang. Alamin pa natin ganap sa inyo. Ano pa ganap sa mga Aquarius? October sixteen hanggang October thirty-one. Ay. <clears throat> Aquarius, may ano ah, may pagbabago sa kaperahan mo. Yung nga, kung meron kang trabaho, maaari ka raw ma-promote, maaaring dagdagan ang sahod mo. Uh, maaari ka rin daw makatanggap ng pamana. Kung tataya ka sa lotto games, raffle games, maaari ka manalo. Ayan. Kung meron ka negosyo na humihina, yan daw po ay lalago sa October sixteen hanggang October thirty-one, Aquarius.
Uh, ang iba sa inyo may pag-travel. Maaaring ang dahilan ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili kayo ng bagong bahay, Aquarius, o lilipat kayo ng bahay. Pero kung hindi man ikaw tinutukoy, may tao rito, Aquarius, ang yan, magta-travel. Dahil nga doon sa bagong business deal o baka nakabili ng bagong bahay o lilipat ng bahay. Pwede nga tinutukoy ko, Libra, Aquarius o Gemini. Na bata sa'yo. Bari, bari ikaw ay may edad na. Pero kung hindi man, baka isa kang bata, hindi mo bata, parang ano, twenty to thirty, twenty to thirty plus, ayan. Kasi Jack, Jack ito eh. <laughs> Nabubulol na naman ako. <clears throat> Pwedeng anak mo ito, o, pwedeng anak mo o kapatid mo ito, Aquarius. Kasi pwedeng kapareho mo rin ang zodiac sign. Pero kung ikaw yan, isa kang kabataan, pwede ikaw nga yung magta-travel dito. Dahil nga sa bagong business deal o nakabili ka ng bagong bahay o lilipat ka ng bahay, Aquarius. Ayan. Pero kung hindi nga ikaw yan, pwede may bat, mas bata pa sa'yo. Ayun. Yung nga lang parang, ano ah, may ano, may, pwede ikaw rin ano. Ako sino man ito, basta may taong matitempt dito. Gumawa ng masama o matempt, gumawa ng mabuti. Aquarius. Pwede rin na ma-stress. Kung ma-stress, magpatingin sa doktor. Kung lumalabas sa gabi, ayan, ingat daw sa paglabas-labas sa gabi, Aquarius. Lalo na sa madaling araw, ayan, Aquarius, para makaiwas ka sa pwedeng mangyari sa inyo, Aquarius. Matetempt, ano. Hmm. At may tao rito, Aquarius, ang maaaring makaranas ng kahirapan o nakakaranas ng kahirapan. Pwede siya ay Capricorn, Virgo, Taurus, ang zodiac sign. Ayan, pwede siya yung makaranas ng kahirapan o makakaranas ng kahirapan. Pwedeng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, sa buhay. Basta kahirapan daw. Ayan. Kung nangyayari na, ayan, makakaalis na siya sa kahirapan sa October sixteen hanggang October thirty-one. Kung hindi man yan makaalis sa kahirapan, malapit na. Malapit na siya makaalis dyan, Aquarius.
Siguro kung hindi man dyan sa October sixteen hanggang October thirty-one, pwede mga sa November, December, mga ganyan. Uh, may tao rito, Aquarius. Ang, ang iba sa inyo, Aquarius, ay magkakaroon ng mabulaklak ng partnership o engagement. At kung magka-problema, kung magka-problema raw kayo, may tao nandyan lang na palagi nakasuporta sa inyo, Aquarius. Siya rin yung nagbibigay ng lakas loob nyo. Ayan, kung sino man yan, ikaw nakakaalam. Ang magkakaroon ng party naman kasiyahan, selebrasyon, kung ano pa yan, pwedeng ikaw ay maimbitahan. Kung sa inyo maganap yung inuman kasiyahan party, kung ano pa yan, pwede ikaw, ikaw ay mag-iimbita rito, Aquarius. Ayan, pwede ka rin daw makatanggap ng regalo, ikaw yung magregalo dito. Pero kung wala raw maganap na kasiyahan inuman, bisita lang ito, Aquarius. Ayan. Pwede ikaw yung bumisita sa kanya o ikaw yung bibisitahin, Aquarius. Lumabas na naman siya, no? Ayan. Kumbaga, kino-confirm niya. Pag paulit-ulit po yung ano, lumalabas na card, kino-confirm niya na yan yung mangyayari, Aquarius. Ace of Diamond, may pagbabago sa'yo. May pagbabago mangyayari sa inyo. Pwede masama o mabuti. Maring makaisip kayo ng pagkakitaan dito eh. Kung paano kayo magkapera, kung may pera na kayo, kung paano nyo palaguin yung pera, Aquarius. Pwedeng balak nyo mag-apply ng trabaho o balak nyo magtayo ng business, mag-sideline, mag-invest, tumaya sa lotto games para magkapera. O kung ano pa yan naisip nyo rito. Huwag lang gagawa na masama, Aquarius, na? Kasi may balik yan, may karma, no, Aquarius. Gumawa lagi ng mabuti. Alamin natin yung outcome sa inyo, Aquarius. Ano po yung outcome sa mga Aquarius? October sixteen hanggang October thirty-one. Inaantok na ako. Medyo parang ano, lutang na yung utak ko, yung mata ko parang, parang sabog. Inaantok na ako. Ano po yung outcome sa mga Aquarius? Outcome po sa mga Aquarius. Parang zombie na eh.
Outcome po sa mga Aquarius. Kung single ka, maaari ka raw makapag-asawa ng mayaman. Kung may asawa ka na, pwedeng asawa mo mayaman, no? Ikaw yung, o ikaw yung mayaman dito, Aquarius. Ayan. <clears throat> Kung hindi naman daw, meron ka raw kamag-anak ka, maaaring bigyan ka ng pamana, Aquarius. O may, may magbibigay sa inyo ng pera. O kayo magbibigay ng pera dito, Aquarius. Basta may magbibigay daw ng pera. Kung tataya sa lotto games, raffle games, Aquarius, uh, kung sasali sa contest, sports, maaari manalo. Kung may negosyo, may pag-angat sa negosyo, Aquarius. Ingat lang kasi mukhang baka magkaroon ng away kasi may taong naninibugo sa galit dito, Aquarius. Pwede ikaw yung galit. Ako sino, kung sino man itong galit dito, Aquarius. Ingat, ingat ka sa taong galit. Pwedeng dahilan ng galit ay selos. Ako ano pang dahilan ng galit, ah, Aquarius. Ingat, ingat daw sa taong galit, Aquarius. Kung hindi ikaw yan. Kasi pwede rin naman na ikaw yung galit dito, Aquarius. Mukhang ano, ang iba sa inyo ay balak mag-apply ng trabaho. Kung wala kayong trabaho, ayan, mag-apply kayo ng trabaho, Aquarius. Kung may trabaho naman daw kayo, balak nyo raw mag-resign kasi mag-apply kayo sa ibang kumpanya. Pero sinasabi na wag daw kayong basta-basta mag-resign hanggat hindi kayo natatanggap sa ina-applyan nyo bagong trabaho, Aquarius. Sa inyong pag-apply, sa pag-travel, meron daw kayong makikilala na pwede nyo maging karelasyon kung single daw kayo, Aquarius. Pero kung may asawa na kayo, pwedeng yun ay maging third party, Aquarius. Ayan, yan po ang ganap sa inyo, Aquarius, October sixteen hanggang October thirty-one. Kung nagustuhan niyo ang aking reading, guys, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po, guys. Salamat po.